Magandang araw po sa lahat. Gusto ko lang pong sagutin yung katanungan patungkol sa Katarungang Pambarangay na totoo bang limitado sa tatlong summon or hearing ang nagrereklamo at inirereklamo sa barangay? Well, wala sa batas ng Katarungang Pambarangay na tatlong hearing lang ang dapat isagawa ng Lupong Tagapamayapa. Ang nakasaad doon ay kinakailangan na mapagkasundo ni punong barangay sa loob ng 15 days ang nagrereklamo at inirereklamo mula sa unang araw ng nagkaharap ang magkabilang panig at 15 days naman sa pangkat tagapagkasundo at maaari pa itong ma-extend sa loob ng 15 days kung sa tingin ng pangkat ay may chance or pag-asa pang ang magkabilang panig ay magkasundo. Ayun lamang po, maraming salamat po. Sana maging informative or nasagot po yung tanong patungkol po doon. Maraming salamat po.